Oo.
Okay lang naman talaga umuwi ka.
Ano nga?
O, tamo, di, grabe ang pagkaparada mo, hindi ka na makapasok.
Siyempre.
O, ano ka ngayon?
Aray.
O, sino may kasalanan?
Ikaw.
Ah.
Malay ko ba nga, ganun pala yun.
<laughs> Oh, ano ka ngayon?
Kala ko papasok ka.
Oh, tamo?
<laughs>
Hindi ko kasalanan yan, ha? Pati ako hindi makadaan.
Halo-halo ilan?
Huwag na halo-halo.
Apat.
Huwag na halo-halo. Kasi ano naman eh.
Kasi na hindi na tuloy makapasok ko.
Tamo? Tamo? <laughs> Pinahirapan ang sarili. Kagagawan niya rin yan, mga ka-viewers. Kasi yung parada niya, oh.
Oh, mga, oh, hello, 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 hello.
Oh, pintong-pinto, oh.
Huwag ka maniwala niya ka-viewer, ha?
Ilang araw, ilang linggo kang wala?
Tatlo mahigit.
Uy, ano ba to? Puti lang tsaka ano to?
Oo. Di ba sabi mo, puti lang at saka ano?
Oh, asin.
Ilan na siya?
Ano? 2 pito.
Wala.
<laughs>
12.
Oh, papili ako ng gami. Kasya ba ako? Sige na, kasya na siguro ako. Pero marami pa akong gami. Hindi naman ako naubusan ng gami. Kunwari lang niya. Ha?
Oo na, pika.
Lalungkot, te, pusit, matambaka.
Hindi pa ako nakaka-recover sa isdang binili ko sa'yo.
Ay, sarap ng isda na binili mo sa akin.
Asan yung matambaka mo dyan?
Ay, matambaka yan ah.
Ay, matambaka ba yan? Hindi pala yun.
Baka matang kambing.
Iba pala.
Matang kambing yata hanap mo eh.
Iba pala yung matambaka na sinasabi ko.
Ah, lumahan yun, te.
Kangang ano?
Huwag kang aning.
Kang aning.
<laughs> Huwag kang aning, ha, part.
Diba ang aga-aga niya?
Aga na, tanghali na nga eh.
Aga pa.
Dito kayo.
Ano ba itong dinadaganan ko?
Dami rin.
Iibahin natin.
Okay, okay lang mga ka-viewer.
Ay, ay, sos, ta, ano?
<coughs> Nihika na ako mga ka-viewer.
Wala, wala. Anong nangyari?
<coughs>
Ay, sos, wala eh.
Dala ko pa to, dala ko pa to sa eh.
Yari. Yari na. Naku!
Apat na ang araw.
May virus kaya tang dala.
Ha, COVID?
Oo.
Nilagay sa Digong, wala nang COVID yun.
Kung ano dyan, usong-uso ngayon ang COVID.
Wala na nga, nagaling sa Digong doon, pinagaya sa
Uy, tama na yan. Oh.
Ayaw mo ito sa Yema, Crinkle.
Oh, yema, siyempre. Crinkles, meron pa ako. Palitan ko pala nga yung isang crinkles ko. Dala lang naman yun eh. Ano ba yung nandyan mo?
Mga gami, yung rainbow.
Ay, hala, akin na.
Dami na naman. Oh, dyan, tingnan mo.
Ay, andun pala ang mga ano, big time.
Saan?
Diyan.
Oh, ano pa? Ano kunin mo?
Siyempre, rainbow.
Oh, rainbow, dyan oh.
Kasi minsan putol-putol na yung rainbow mo eh.
Eh, wala naman ako magawa kay kinuha ko lang yan.
Ito na lang yung dagdagan ko. Oh, hawak.
Ano pa? Mangga.
Asan ang mangga?
Ayun yung mangga dyan.
Apat. Hala, parang napadami naman. Mayroon pa ako dyan.
Oo, oh, kaya parang ano pa, parang talagang other.
Para kang others.
Parang other.
Parang hindi ko gusto yung ginagawa mo ah. Uy, ba't ang dami?
Parang nadaya yata ko nito ah.
Parang nadaya na naman ako eh.
Oh. Ha?
Magtutuos tayo mamaya.
Oo, magtutuos talaga tayo kasi minsan talaga.
Oo, kasi mukhang hindi yan pwedeng ganun.
<laughs> Ganun ba yun?
Ang dami. <laughs> Angal lang angal.
Angal ng angal, no?
Dampot ng dampot.
Dampot ang dampot.
Papalit tayo sila.
Ay.
Dito rin eh.
<laughs>
Tuloy na sila.
Ay, ida-drop lang?
Apa sa choice?
Ah, okay. The orange. Hala, parang di ko talaga to bit.
Ikaw, kung
Magbabawas tayo. Sige, lagay mo doon.
saan ka masaya.
Babawas tayo mamaya. Parang inubos ko na eh.
Wow, ngayon lang ah.
Parang sobrang na-miss kita.
Oy, kalokohan mo talaga, no?
Sige, magta-try ako niyan.
Bakit na-try na naman?
Mama, pipiliin ko yan. Hindi tama yung nangyayari. Nangyari?
Ito, anong nangyari na?
Parang hindi ko bit ang nangyayari ah.
Wow naman, parang sisi pa.
Kailan ang balik mo? Alam ko, babalik ka pa eh.
Oo, Sabado siguro, Sabado Linggo.
O ba't ang daming binigay mo sa akin? Babalik ka naman.
Uy, ikaw may gusto niya, hindi ako. At least naka-prepare ka kung walang stock, wala dito.
Boy,
Isang buwan wala ito. Oo nga, di ba nung dumaan ka, wala ka yan?
meron ako yun eh.
Bago yan, wala pa yung luma yan. Ang luma lang dyan ako.
Bali tatlo lang ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Hmm?
Bilang ulit.
Sige, ikaw.
Ayan nga mga ka-viewers, inabot siya ng 1941. O di. Yan sabi ko sa kanya, ayoko nang nakakita ng mga ganyan kasi parang gusto ko lahat kunin eh. Ayun. Ah, ang dami. Sabihin mo lang kung papasok ka na.
Oo, teka lang, napawisan pa ako. Sige, pasok na ako. Para matapos na yung problema.
<laughs> Tapos na ang problema natin. Problema.
Kawawa naman kasi ko eh. Tapos na silang walang araw.
Ba't ka kawawa?
May wala lang akong food allowance, kahit pa paano, hindi ako binigyan.
Ay, pwede nang layasan.
Oo, hindi, tawag nga lang ko sa mga in-applyan ko eh. Ayaw ko rin lumayas na walang kapalit eh.
Siyempre. Bawal talaga.
Pag walang kapalit, patay tayo dyan, nganga tayo dyan. Opya! Ito rin palanggana? Pero mo, ilang buwan na ako walang diba? Humingi ko pera, dalawang araw lang, maalam na. Pero ako natutuwa pa ako. Ako ngayon natutuwa. Pero masaya lang ako.
Natuwa.
Siyempre, masaya ba customer ko? Hindi masaya ako
Hindi ka natutuwa, pero tumagal ka.
Masaya nga ako, hindi natutuwa.
Huwag ka maingay na magkakamera ako. Huwag ka magchismis. <laughs>
Di ba masaya naman ako, hindi ako natutuwa? Oo. Kaya ang tagal ko, di ba?
Oo nga.
Pag masaya, matatagal tayo.
<laughs>
Pag natuwa ka, hindi ka tatagal doon. Natutuwa ka lang eh.
Talaga.
Ikaw talaga, pati ako nilalag mo eh.
<laughs> Hindi yan live, oy. <laughs>
Oo nga, no, mahal na.
Pwede tayo magtanggal dyan ng mga masasamang espiritu ng mga sinabi.
Mm.
<laughs>
Wala ko sinabing masama, di ba?
Wala naman ah.
Oo, sabi ko, masaya ako, hindi ako natutuwa.
Hindi naman nagsabi sa'yong, oo nga. Maglilinis ka lang naman, oh. Ano bang ano?
Tapos napanood nila yan, no? <laughs>
Eh, di ba ang kapal na nga kasi?
Oo, wala. Wala.
Sabi, uy, si Rolando naka-live.
Napapanood ko nga eh.
<laughs>